Halos gyud mintupong. Gamay ra ginakita ni kuya.
Yun.
Ara oh.
Ayun, sama-sama klase ng humay.
Hybrid ni mga ma'am sir, hybrid. Tag-as ang humay.
Padaya guys.
Mintupong ang humay kang kuya.
Lapas pa gyud.
Og si kuya halos di makita sa humay. Niara si kuya. Pang-insekto ang gi-spray ni kuya mga ma'am sir. Tulo ka klase nga mga medisina ang gi-spray ni kuya. Yara. Padayon Japon si kuya. Banati kuya kay hapit na human.